Julia Barretto, kinaaliwan ng mga Indonesian press dahil sa pagsasalita ng Bahasa.
Para sa aking balitang showbiz, well-loved ng mga Indonesian press si Julia Barretto nang gawin sa nasabing bansa ang presko ng regional series na Secret Ingredient. Leading man na aktres sa nasabing series ang Indonesian actor na si Nicholas Saputra at ang South Korean actor na si Lee Sang-hyun, kaya't sa Indonesia ginawa ang media conference nito. Sa ginanap na presscon sa isang hotel sa South Jakarta, ikinuwento ni Julia na ginagampanan ang papel na Chef Maya na kumuha siya ng short cooking course tungkol sa Indonesian food. Dito raw niya naging paborito ang Indonesian fried rice na sarap na sarap siya. Nag-aral din daw siya ng ilang salita ng Bahasa kung saan ginamit niya ito nang bumati siya sa mga Indonesian press kung kaya't pinalakpakan siya ng mga ito. Aliw na aliw nga kay Julia ang mga Indonesian press na magsalita na ito ng Bahasa kung kaya't naging well-loved na agad siya ng mga entertainment press sa nasabing bansa.